Ayan, magandang hapon mga boss. Customer to, galing po saan kayo?
Nabua, Bicol.
O ayan, Nabua. Camarines ano po yun?
Oh, Camarines Sur.
Camarines Sur. Ayan, sila boss. Anong oras pa po? Ilang oras pa ang biyahe?
Siguro, mga alas 6 hanggang alas 12, mga 5 oras. 5 oras.
Ayan, mga 5 oras na. Maaga pa sila. Ayan, tanghali na dumating dito. Ayan, sila boss. Okay, okay po. <laughs> Thank you po. Ayan, so, ang ipapagawa na yan, itong ibabal clearance natin. Tapos, yung compression release, headlight switch, at saka yung karburador. Anong init pa rin. <laughs>
Kasi oh, may ano na, hangin na eh.
At ito na nga mga boss, chinek na natin yung valve clearance, tapos adjust tayo ng compression release, yung spring para napakabilis paandarin during cold start. At kalimitan naman talaga sa mga ganitong barako, ang gagalawin nyo lang talaga dito ay carburetor sa itong valve clearance. And inuulit ko, yung isa pang factor nito sa hard starting ay yung kanyang gasolina. Kailangan ma-check ninyo na yung gasolina ay okay, hindi yung nagtutubig. So dito mga boss, yan pinakita ko naman sa inyo. Yan yung headlight switch. Wala siyang putol-putol. Suksok bunot lang yung gagawin. So napalitan na natin ang headlight switch ito. At ito pa, na-adjust na natin yung kanyang karburador. So nalinis na rin at ikakabit na yan. So pagkatapos ito, ang gagawin naman natin ay yung pag-adjust ng barbula at saka yung pag-adjust ng compression release spring. Tulad nga ng sabi ko mga boss, hindi madaling mag-adjust ng compression release kasi yan ay tinatansya kung papaano maganda yung play ng weight decomps. So yon, ganun yung pag-adjust niyan mga boss. Hindi yan makukuha sa isang adjustan kasi may mga nagsasabi na yan kung ano raw yung adjust. Sa pag-adjust nga mga boss, tinatansya yan. Wala pa tayong basihan na yung isang adjust lang ay pwede. At ito mga boss, tulad nito. Yan, nakailang ulit itong pa-adjust, kabit, adjust, kabit. Ganun yung ginawa natin dito kasi hindi ko rin makuha agad yung kanyang magandang play. Kaya nakailang tanggal kabit tayo ng spring.
Ayan, kung napapansin nyo mga boss, yun, paulit-ulit natin ina-adjust kasi hindi nga natin makuha ng isang adjustan. Pero meron minsan, isang adjust lang natin ng spring ay okay na. Pero ito mga boss, medyo mahirap kapain gawa ng hindi ako satisfied dun sa play. Ngayon, sabi ko nga wala tayong basihan kung gaano ba kahaba yung adjust ng spring. At yun mga boss, medyo nakukuha na natin. So, kasunod nito, check naman natin yung valve clearance. So sa valve clearance, kung wala naman gaano babaguhin, higpitan lang natin ng konti para ma-sure natin, no. Yan. So ito mga boss, okay na. So yan na yon. Pag ginamit natin yung electric start niyan mga boss, ay napakabilis niyang paandarin. So ganun lang yung pag-a-adjust natin. Yun lang yung sikreto dyan. Tapos yun nga, tinuno na natin yung kanyang karburador. Doon sa clearance naman, so na-check naman natin na konti lang yung kanyang diferensya dun sa specified na clearance. So ayan na mga boss, takipan na to. Yan, naitakip na natin mga boss yung cam cover. So testing na to.
1 kick delete.
Dati po, ay hindi ka na <laughs>
Hindi, ganyan yan eh. Kahit ano na yan, nakakasampu yata ako dito kada umaga eh. Pag gagamitin ko na.
Oo.
Nakakasampu yata, kung zero pa lang. <laughs>
<laughs> Sa ano po yan, matitesting nyo naman dati. Pag pinindot nyo, matagal.
Dati tagal yan, wala na. Madali na.
<laughs>
Soft touch na.
Oh, basta mga ganun po. Pero pag hindi po in-adjust talaga, mahirap, mahirap.
Ano po talaga.
Ano?
Kaya wala.
Ito naman yung headlight switch niya mga boss. On and off. So ayan, okay na.
Okay. Okay na. Yun lang po ang gagawin. So, tapos na natin gawin mga boss. So, uwi na. Kasi 5 oras pang araw yung biyahe. Ay napakainit pa naman ngayon din eh. So, yun. Basta sa mga ganyang barako mga boss, yun lang yung ginagawa natin. Nasa inyo na kung hindi nyo gagayahin. Pero kalimitan talaga, yan yung pinakamabilis na paraan para mag-start si Barako 2 2024 model. Sige po. Sige po.
I-message na lang ako pag ano, papalitan ko to eh.
Apo.
Parang gumapo pa to eh. Hindi okay na.
Basta pindot na lang po yun. Wala nang silinyador, wala nang choke.
Opo.
Testingin niya po.
Yung ano na lang. Pero okay na oh. Yung isang pindot na lang.
<laughs> Sige po, sige po.
Sir, thank you po.
Ingat po.
Sir. Salamat.
Apo.
Sir, salamat.
Sige po. Ah. Oo.